140.
Master, kuha tayong clip, oh. Ayun sila, Master, oh.
Oh, hello.
Venture at saka MP, LP.
Kadiskarteng Butcher. Dati nakikita ko pa sa ano, doon sa Pinas while waiting ako sa ano, sa application namin.
Master, ilang taon din ang hinintay mo bago ka nakarating dito?
Since nag-ano ako, mula nung nag-trade test sa interview, 13 months lang, Ventures Management.
Halos sa taon, no? Ikaw, 30 months, no?
13 months. Oh, 13 months. Isang taon tsaka ano, 2 buwan.
Ikaw, Master.
Ano, oh, yes.
Oo. Oh, ikaw, Master, ilang taon ang paghintay mo bago ka nakarating rito?
Mula nung natanggap ako, April ako natanggap eh. Tapos nakalipad ako, ano na, June 26 ako dumating dito. April 2023.
April, ano na ngayon?
April 2023 ako na,
Halos ng taon din, ma. Ah, matagal na, Master. 23.
oh, 24.
23, 24, 20. Halos, 24.
Oh,
Halos 2 taon din, Master, ang paghihintay mo. Ilang taon ka na, Master?
38.
38. Master, ikaw ilang taon ka na?
37 from Negros Oriental.
Yo.
Pride of Tanay City. You know.
Yo. Master, shoutout mo yung mga katrabaho mo ron.
Oh, shout out doon sa Jim First Meat Shop, Dumaguete City, tsaka sa Davao City, Philippines, sa Meat Shop ng Bayan.
Yo.
Bayani Butcher. Mabuhay tayo.
Shout out sa asawa ko dyan, Giselle.
Yo.
Lagi nanonood ng video ni
<laughs>
Ah, Master,
Kadiskarteng Butcher.
Kadiskarteng Butcher, oh.
pinapanood mo, Master. Ayos, Master, salamat.
Grabe, ang bait na pala nito. Bait, mabait. Saka ano,
Master, bali, ano kayo, no? 12 kayo, eh, no?
3.
13 lahat. May kasama kami, cleaner.
13.
12 kami, ano, meat cutters, industrial. May ano kami, may sanitation na kasama.
Ah, okay, mga cleaner, Master, no?
Oh, cleaner, cleaner.
So, hindi ano yun, Master, hindi butcher yun. Ang mga experience nun, no?
Experience. Yung experience niya si Sunny, nasa ano din eh, Saudi experience niya.
Ah, okay.
Ex-abroad din ako, master.
Ah, ayos, ah.
Dubai.
Kagandahan pala yan sa room mo. Oh, sige, Master, alright.
4 years. Bago ako nag-butcher, 2020.
Okay, salamat, Master, ah.
Okay, salamat. Ingat, ingat.
Okay, Master, salamat.
Kadiskarteng Butcher.
Okay.
Like and follow.